Yeah, mga kalingap, at tayo ngayon ano, sa bahay po nila Nanay Tasing. Ay, ito na po pati yung mga kahoy oh, na order ko. Yung gawain barracks tapos mga pamorma ng sa bahay po. Kaya ito po ang gagawin namin ngayon, maggawa po kami ng barracks at para po mahakot yung semento at mailipat po itong mga materyales doon. Lilipat na po namin itong mga materyales kasi talaga pong ayaw pong pumayag ng may-ari. Wala po tayong magagawa. Kaya humanap na lang po tayo ng ibang paraan, ano po, para matuloy lang po yung pabahay po kay Nanay Tasing, pabahay po ni Kalingap Rab. Ayan. Nay, magandang umaga po.
Ay, ano umaga yun?
Ay, Nay,
May nagsuspindi po. Ano?
ganito po ano, kasi may bad news po tayo ay, pero may good news din naman po ano.
Oo. Ay, oo.
Kasi talaga pong kinausap na namin yung may-ari nitong lupa ay,
Nakausap ninyong personal? Ay, sa cellphone?
eh, opo, ay ayaw po talagang pumayag.
Sabi yung kapatid, Esther.
Opo.
Lalaki nakausap niyo si Jerry?
Opo, ay ayaw talaga pong pumayag, Nay, na dito natin ikaw pabahayan na po.
Ah, kaya nagsabi si Tutoy noon, sabi man ni Nini itong nakiusap kahapon. Ay, iba ang niya noon, iba ngayon, sabi ng gayon.
Opo, kaya nga po, Nay, ay.
Magpinsan sila, si Tutoy, pinsan niya ta.
Mm.
Ang mamagulang nila, magkapatid.
Opo. Ay paano, Nay, wala tayong magagawa.
Ay, oo nga, bahala.
Pero Nay, may good news din naman po ano.
Ah, ano.
Ililipat na lang po natin yung bahay mo. Dito rin naman po, malapit lang din.
Oo, doon daw sa may kara Sister Lita.
Opo. Opo, yan, tama.
Kapatid kaya na nandyan nakatira sa bahay ni Rabane.
Opo, opo. Pumayag naman po sila doon na doon na namin igagawin yung bahay mo. Kaya ang mangyari, Nay, hakutin namin yung materialis.
Ah, di. Doble pagod.
O, yun na nga po ay may ay, ang ano nga po, Nay, ang mahirap nga, may nakausap kaming ekstranghero.
Ah, sa halip nakalagay na.
Kaya pala naipayag ng oo ng oo, hindi naman pala po sa kanya itong lupa.
Ah, sabi daw, sabi ni Nini, taga Bayabas.
Ay pambihira. Ay
Iyan na Nini na yan, anak ni Auntie Eli na kapatid ni G. Barreto. Ay, ano yan, Jerry Barreto.
opo. O di
Pero sabi niya, nasa Manila nga siya. Pero sabi niya, siya ang katiwala.
opo.
Sabi ko, magbayad ka man, nagagayan ako. Ilang beses ko inulit.
Pero Nay, isang tanong pa ano, Nay. Pag nayari na yung bahay mo doon, payag ka nang lumipat doon.
Ah, oo.
Ay, sige po. Ayun po, Nay, ano. Maraming maraming salamat din po, Nay. At least ay nagpayag kayo. Kasi kala ko, ma'am, Nay, mahihirapan kaming...
Kasi madami ang mga aakit, doon ka na sa amin, doon ka na. Parang interesado. <laughs>
<laughs> Doon ka na lang, Nay. Ano po?
Wala
May kapitbahay ka pa doon. May maganda naman yung pwesto.
Doon na niya may kapitbahay ka din na matanda.
Opo.
Nag-iisa lang anya.
Opo. Oo.
Ang mga anak anya nasa Maynila.
Oo, edi may opo.
Napuntaan niya doon pag
May makakakwentuhan ka na eh, di ba?
tinatawagan.
Sa maghapon may kakwentuhan ka na, hindi ka na malulungkot.
Ah, hindi na ako nalulungkot.
Kaya nga po. Para ayan na, ayan na. Salamat po.
Salamat.
Ay, di ang gagawin namin ngayon ay hahakutin namin ito lahat, materialis doon, dadalhin namin doon. At pupuntahan po namin yung paglilipatan mo ng bahay, yung lote mo doon na yan, maraming maraming salamat po ano sa mga tumutulong po kay Nanay Tasing sa mga doon po sa lote.
Ituturo kaya nila Nimrod.
Ayan, maraming maraming salamat po.
Ay, mapunta din siguro doon si Sir Nimrod. Di maituturo nga kayo.
Opo. Opo, tuturo po sa amin para po mahakot namin.
Tag-iisa daw sila doon na ang magkapatid sila kasi bani ng lote.
Opo. Opo. Sige Nay, paano na, mapunta muna kami doon, ano po?
Sige,
May nag-almusal ka na po?
tinapay sa almusal.
Ay, sige po. Sige Nay, maraming salamat Nay ha.
Salamat din sa inyo.
Opo. Opo.
Dubli bago.
<laughs> Yan nga pa, doble. <laughs> Nadoble pa pag.
Kasi nagtitiwala man sana ako sa mga sinabi.
Dapat po sana nakatayo na yung poste, ano po. Yan oh, nakahukay na, naka-layout na oh. Dapat
Sabi man ka itong babae, noon pa yun, ang ngayon ako ang nakatiwala.
sayang po, naka-layout na, may hukay na po. Tatayo na lang po sana namin yung poste at bubuhusan.
Para hindi sila magkakuro nito.
May fabricated na rin pong ano. Ayan oh, mga anilyo, tapos stirrup. May poste na rin pong fabricated. Bubuhusan na nga lang po ay kaso ay
Babaguhin na nga.
opo, lilipat po natin ay kasi ayaw po talaga ng may-ari ng lupa.
Oo.
Kinausap na po namin, ginawa na po namin lahat.
Nakausap ninyo kahapon?
Opo, talaga pong pati nga po yung kagawa dito ay kinakausap ay talaga pong ayaw. Kaya wala po tayong magagawa na yan. Oh.
Ah, baba. Kung kanila yun, nasa may tabi.
Lipat na lang po natin. Opo, payag ka po, payag ka.
Oo.
Oh, sige po.
Dito na dati ako nakatira. Pag nakita ng nagbahay, parang naiingit.
Po. Kaya nga, ayaw mo na, sige. At pupuntahan namin na yung lote.
Oo. Gayon man katuwiran naman.
Opo, sige na, sige.
Kanila man yun.
Salamat po.
Salamat.
Yan mga kalingap, pasensya na po talaga sa nangyari. Kasi nung unang araw po ay may nakausap kami dito ng tao. Kaso ay ang pala naman ay hindi naman siya yung talagang nagbabantay nitong lupa. Kaya pala po sige lang ng sige payag siya. Ayan na po sana oh, kaliwat na, may poste na rin. Tayo po, puntahan po natin yung lote ni nanay at yung paglilipatan niya. Maraming maraming salamat po ano, sa pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po. At ito po ay utos din po ni Kalingap Rab na ako na lang po yung mag-asikaso ng lote ni nanay kasi siya daw po ay sobrang daming schedule. Halos malayo po ito talaga.
Pag galing po kasi ng Daet, siguro mga 2 oras kalahati. Ganyan ang biyahe. Lalo na ngayon na sobrang daming kalsada pong ginagawa. Kaya hindi po nakakapag-schedule. Yan, abangan na lang po natin ano, yung kung saan po ililipat si nanay at kung talaga pong mas maganda dun sa lugar na paglilipatan. Yan mga kalingap, at syempre kasama pa rin po natin si Kabungahan Farmers po ano. Yan po pala mga kalingap ay mayroon ding YouTube channel, pa-support din po mga kalingap kasi isa rin po yan sa tumutulong po dito sa kababayan namin sa Camarines Norte. Talaga pong nasa paglingap din siya. Isa rin po siyang charity vlogger. Pero pag sa kanyang Facebook page po ay sa Kaparmers po siya, no? Ayan po mga kalingap. Maulan na naman na umaga. Ayan. Ayan mga kalingap, ano? Dito po tayo ngayon sa lote. Talaga pong ito na lang po ang mapapagpwestuhan ni nanay kasi marami po sana mga lote-lote dito kaso hindi naman po talaga binibenta. Tulad po niya, may mga bahay na po, mga tabing kalsada, may mga may-ari po pero hindi na talaga po binibenta. Mahihirapan po maghanap dito sa may lugar nito nila nanay. Ang kagandahan po dito kasi may malapit po yung kapitbahay niya na kaibigan niya rin nung bata pa sila. At meron din pong kapitbahay doon sa kabila. Lilinisan lang po namin ito. Tapos at may hagdan din po ito pababa doon. Yan. Medyo mangangapa lang po si nanay talaga dito. Dapat may mag-aalalay sa kanya na para masanay siya dito sa lugar na to. Kasi talaga pong wala tayong mapagpwestuhan na lote. Naghanap na po kami kahapon. Nagtanong-tanong na kami dito. Wala po talaga. Ayaw naman po ni nanay lumipat na kung saan, kung pag malalayo ayaw niya. Na, lalo na't wala siyang kakilala. Kaya mahihirapan po talaga tayo. Pero kakayanin po natin. Pataas po ito. Para po siyang <clears throat> nangyayari yung kay kapares po nung kay Lola Damiana. Packet lang din po. Pero nandiyan lang po yung kalsada, ano? Lapit lang. At ito naman po yung lote. Ayan. 10 by 10 daw po ito. May muhon ito, kwadrado. Lilinisan lang po namin din ngayon para may mahakot yung materyales kasi mahirap na pong magkaroon tayo ng kadiskusyon dun sa ano. Ayan, maraming maraming salamat po mga kalingap ano, sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. At saka po nga po pala, birthday pala po ni Nanay Tasing bukas. Pambihira. Ayan, happy happy birthday po, Nay. At tanongin ko po si Kalingap Rab kung pupunta siya bukas. Ayan, maraming maraming salamat po mga kalingap. Ayan na po, at nagagawa po kami ng barracks dito. Doon po ililayout yung bahay sa taas.
Mabait may
Kaya lalagyan lang po namin ng gabay ito.
yung may-ari, may bahay.
Ayan na guys, at <clears throat> may barracks na po. At nagluluto na rin po kami ng tanghalian kasi ano na po, 10:30 na.
Dito naman po si nanay patatayo ng bahay sa taas. Ayan, lalagyan na lang po ng gabay itong hagdan na ito. Buti nga po at may dati ng hagdan, kaya hindi na kami mahirapan mag-akyat ng materyales. Ayan, yan naman po yung lote. Ayan o. Ayan. Ganda naman po dito sana at overlooking. Kaso si nanay po ay medyo talagang <clears throat> bulag po ano. Pero sana po ay mas maganda po ang pamumuhay niya dito at may kapitbahay pong malapit. Ayan o. Magkakaroon po ng kuryente kasi pwede pong makitap dyan. At meron din po dito sa kabilang bahay. May ginagawa at may bahay pa rin po doon. Ayan. Lalagyan na lang po namin ng gabay ang hagdan. Tapos paayusin para palapad-lapad din po. Para si nanay hindi naman po mahirapan mag-akyat at magbaba. At dito naman po pwede pa siya magtanim. Paikot na yan, pwede pa po niyang taniman yan. Kahit mga halaman or kung ano pong gusto niyang itanim. Kasi malawak-lawak po itong lote na ito mga kalingap. Kaya mas pabor po ito kay nanay. <clears throat> Mahirapan po kasi ang lote dito. Mahirap pong maghanap ng lote talaga dito. Kasi ang mga tao po dito ay mga kung saan ay masasino po sa lupa. Mahalaga, importante po sa kanilang lupa dito. Kasi kalimitan po dito ay nyugan. Kinabubuhay ano po.